So, ito, kato, kamukha nito, katropa, magkano?
eighty. Oh, lo.
eighty. Okay, eighty yan.
Mura oh.
Japan yun eh.
Ito. Ano ito magandang metro, boss? Ha? three hundred. Solid to na three hundred yung mga cell. Ano. So mayroon naman tayo dito mga so mahilig ka sa. Ikaw marunong ba ka so? Uy, isang. Ayan, skateboard.
Ayan, oh. Skateboard.
Ayan, ayan, maganda. Wala nang ano.
Nakita na, lumabas na yung kanyang ano, kahoy niya.
Ah, uh, wala nang gulong. Ayan. Tingnan mo. Kala mo plastic ha? Oh.
Mabigat pala presyo nito.
Oh, yeah. <laughs> Bakal pala.
Ang, big, ang bigat. Oh.
So magkano yung tasa nito? Oh, isang daan. Para lang mga ano dyan, martial arts ha. Sa dito lang sa Kamagong, Chaco.
Pagka nakita.
Mag sa bola ng bowling mga guys ha. Nandito naman tayo sa mga about mga tools, mga iba-ibang mga yabi. Yan ito mga update ito mga guys.
So, ito yung mga mga tool.
So
Ah, mga hand tool. Di katropa. So, ito, kato, kamukha nito, katropa, magkano sa dito ito? Ito, one hundred fifty.
one hundred fifty.
Oo, napakamura.
Oh, so mura na rin, kompleto na yata lahat ng ano no.
Oo, kompleto lahat.
Ayan. So niga, yung mga ano pang alam mo yung trabaho niyan.
Ito, uh, precision screw.
Oh, yun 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 yun.
Ito yung sa sa mga pambu pambutas to, mga doorknob o sa mga pintuan.
Pinto ano, doorlob no. Ayan.
Ito, ito. one hundred forty, oh.
Sa mga one hundred forty.
Ito yung nabili ko nga nito, one eighty.
Oh, yan mga ganun. Ayan sa.
Ito, one forty lang, oh. Ito talaga mura.
So ito boss, ayan mura talaga yan boss. Pero kompleto, pero pero mura na lang pag binili ka sa mga tingi-tingi, no.
one hundred fifty, oh. Ito lahat. Oo. Huwag ka bibili tingi-tingi. Kung bibili ka ng ano, buo-buo na.
Oh. Yan yan.
O yan, mga yabe, oh.
Yan.
one hundred thirty, mga katropa, oh. Ayan.
Ito mayroon to mga boss, magkano to boss? Ito sa salamin to diamond.
Diamond. Oh, diamond.
Magkano? Sanda, ay, mura lang no.
one hundred. Mura-mura.
Sanda no.
Samantala nung araw, nung hindi pa na-develop yan,
two eighty yata ang bili ko. Mayroon akong nabili kasi nito.
pag magtatalis kami, kinakat pa namin ng flies.
Ito to, yung mga to, yan oh.
Ano, eighty.
eighty, oh.
eighty.
Lo.
O, eighty yan.
Mura oh.
Japan yun eh.
Ito.
Japan yan.
Japan yun oh. Mura lang oh. May kasama na ano.
Ito na, pero dito ko na ano eh.
Ay, binalikan mo talaga. <laughs> Oh, ito naman boss, magkano naman ganitong tolls?
eighty.
eighty. So, yan mga eighty. Mayroon na pang tester ng kuryente.
Oo, yan, kompleto yan.
Oh, kasama eighty naman.
Oo.
Yan. So, balikan natin yan pag sa may pera na si Tony Vlogs.
Mm.
Yan, mga itong iba-ibang mga dami mga tolls.
Pag may mga budget tayo.
Oh. Gate valve boss, magkano?
Ayun, sa mga uh, pal.
Ha? Sandaan gate valve. Yung dibola ng pang tiles, magkano? Sandaan. Oh, mura-mura lang mga guys. Oh.
Mura na tinda ni katropa.
Oh, yung metro ng tubig, magkano?
Oh.
Ay, hindi sa kanya pala yun.
Eh, dito yan, kaya yan.
Ang layo nilipad. <laughs> Oh, yan mga isa naman mga tools dito mga isa, napakamura ng mga ano handle ito mga tools yan. Yan dito.
Sa mga price niya, one hundred thirty, oh.
one hundred thirty. Yung mga yan. So mga gunting, dibola, mayroon sa mga ano. Natin to, magkano to mga ganitong metro boss?
Ha? three hundred. Ah, ito solid kasi bakal to. Oh, yan. <laughs> Yan, solid to.
Mahal ka raw.
Oh, yan, solid to na three hundred yung mga cell. Ano. So mayroon naman tayo dito mga so mahilig ka sa. Ikaw marunong ba kaso? Ayan, skateboard.
Ayan oh. Skateboard.
Yan, yan, maganda. Wala nang ano.
Nakita na, lumabas na yung kanyang ano, ang kahoy niya.
Uh, wala nang gulong. Ayan, mga ano. So ano ba nakakita mo doon? So ano kala, buhatin mo kasi.
Yung palaka, sinilip ko yung palaka eh.
Ano ba? Mabigat ba yan? Yung palaka na yan?
Pagkala yan.
Ay, o di mo buhat. <laughs> O, tingnan mo. Kala mo plastic ha? Oh.
Mabigat pala presyo nito.
Oh, yeah. <laughs> Bakal pala.
Ang, big, ang bigat.
Oh, di ba? Oh, yan, yung isa, isa, isa.
Oh, ang bigat.
Yan isa, boss, magkano naman yan? Ha?
Walang yan, bibigat ah.
seventy. <laughs> Kala mo ha?
Kala ko basta-basta lang yung pala pagkabigat-bigat.
Yan, yan, yan mga ano.
Bigat.
Oh, oh, mga bakal yan, mga ganito, mga isa. Yung mga ori dito, mga latagan. Yung mga antik, tinitingnan mo, yung mga self na yung mga ano, halaman, magkano ang presyo niyan?
Ayan, antok oh.
Yan. two fifty. Yung mga ano. <laughs> Yan, mga two fifty.
Ah, uh,
Nawa umali si Kagas Burnok natin, no?
bigat eh.
Akala mabigat yung palaka, ah, magaan.
Kala ko yung plastic eh.
<laughs> Pagbati mabigat pala.
No, angat ko, mabigat pala eh.
Yan, di ba?
One fourth.
Oh, yan.
Hindi lang, mga media.
Oh, yan. Rice cooker naman, boss, magkano naman? Oh, dalawang daan. Takore, ang uh, painit magkano?
Kyowa, tatak niya, Kyowa.
one fifty. Yan, mga ganun mga presyohan. Ito, kaiba to, ito, ito. Maubos naman na to.
Hindi ako nagkakape na eh.
Ganito kalaki, no?
Oh.
So magkano yung tasa nito? Oh, isang daan. Mga dalawang ano to, dalawang kape na to ah.
Starbucks. Dalawang kana, dalawang kanawan yan.
three in one ah. <laughs> Yan, oh. Ay, ito, silver guys, oh. Silver to, boss, oh.
Oh. Bumili ako sa kanya, lima.
Silver magkano?
Maliliit ako kutsara.
Silver magkano? two fifty. Silver, two fifty. Panalo ka na, two fifty magpapaloso.
Tripod.
Yan, yan, yan. Magkano daw, boss?
one hundred.
one hundred. Oh, mura na rin yan.
one hundred. Tripod. Kaya niya sa mga naglalay.
So, mga guys, nandito to sa mga ano, iba't ibang mga gamit dito na pwede natin yung pag ano, na boss, update lang na natin, boss, ha. Okay lang ba ito? Magkano mga presyo nito, boss? Magkano? Magkano to? two hundred na to mga guys, yung mga ano, ah, kalan na may kasamang ano, ah, lutuan na di kuryente. Tat tatlong daan na lang mga guys yan, mga yan. Tatlong lim, tatlong daan? Eh, hindi, hindi. Update lang natin, update lang natin. Oh, two fifty, update lang natin mga ganito mga guys, ha. Oh, <laughs> yan. Yan dito sa mga accessory nila dito mga guys. Oh. Mayroon tayong bracket dito sa mga motor mga guys, oh, ito. Bracket yan, ano, mga yan, mga ganito. Yan sa mga kay boss. Yan mga yung mga ibang accessory din ng mga ano mga yan sa mga ano. Ito dito. Yan. So dito lang sa ano Recto.
Tropa oh. Si Tropa.
Oo nga. <laughs> Yung mga accessory niya mga ano niya. Daan
Oh, yun, oh.
Oh, Christmas tree. Magpapasko na.
Christmas light.
Christmas light pala. Ito, ito mga guys, yung mga libre nito mga to. Yan.
Yan, bindeta yan. Tignan mo yung ano.
Ah, wala.
Nako, mahirapan tayong unawain yan.
Wala ta. English to. So, ito, pagkain ng ano, aso.
Kakainin ng aso.
Aso, yan. Ito, basta. Ito, alam mo, ito, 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 mas ginagamit to.
Shower.
<laughs> Ha?
Shower yan, shower. Sa shower.
Ah, shower, oh, shower mga guys. Oh, shower.
Ito, antik ko.
Yan mga, hindi, antik yun, oh.
Nasaan antik mo?
Lampara.
Lampara. Magkano mga lampara?
Ay, antik.
one fifty lang.
Isang pares, no?
one fifty. Pares na yun.
O, pantatak.
Ayan, oh.
Oh, yan. Oh, baka sabihin naman naman lampara. Sabihin mo, magaan naman yun.
Oo.
Baka binuhat mo, no? <laughs>
May tsako pa, oh.
Lampara yan.
May tsako, oh.
Oh, yan.
Ako.
Oh, tsako. Hawakan ng tsako, boss.
Dala na ako dyan.
So, yan.
Ano, timer oh.
Dala na ako dyan.
Timer yan, pang ano.
Ayan, tsako.
Ginamit yun, tumama sa ulo ko. Putang ina, ospital ako, eh.
Ayan, tsako. Eh, nag-aaral ng mga ano dyan, martial arts, ha. Sa dito lang sa Recto ng Buraotan, mayroon tayong mabibili ito.
Pag ganyan-ganyan pa ako, eh.
Magkano ang bintahan dito, boss?
Tandaan lang.
Isang daan lang, tsako, ha.
Kamagong ngayon eh, kamagong.
Yan, kamagong, tsako. Yan. Dito lang din sa Buraotan sa Recto, mga guys. Yan.
Mga antik oh, shell.
Hawakan natin. O, tsako, one hundred lang, boss. Matawaran nyo pa yan, boss. So, so ito, ano, Volcasel. Baka naghanap lang sa Volcasel naman dito, mga guys.
Yan.
Sa bibili ka sa mga hardware.
Hindi nga pag di mo nasalo. Hindi mo nasalo yan.
<laughs> Ayan mga guys, ha, one hundred lang. O, yung mga ganitong ori na, one hundred lang.
Tsako, wala na dyan.
So, naghanap ka na itong mga Volcasel pang tag-ulan na ngayon.
Slab na yung bahay ko, eh.
O, yan. Magkano yung Volcasel natin, boss?
Wala na akong bubong, eh.
O, fifty pesos lang dito, mga guys, oh. So, ayun, mga ganito.
Wala na akong ano, wala na akong ano, slab.
Yan. Mga kayo ito, one hundred fifty pesos lang to, guys.
Lagyan ng ano, lagay.
Yan, mura lang to. fifty pesos, mga guys. So, ito mga ganito, yan. Yan, ito, mga fifty pesos, oh. Yan. So, mayroon tayong ano.
Ito, ito, ito. Ito, tanungin mo. Ito, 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 ito. Mga bowling oh, ayan oh, binibigay.
Ah, yan, ito, mga, ito, mga bola. Yan. Yan, mga to. Ah, ito, mga to. <laughs> Yan, mga ano. Yan, ito, mga guys, oh. Yan, mga mabibigat na ano, laruan, ha. Ito, mga antique dito, mga guys, oh.
Paeng.
Yan. Bluetooth.
Eh, alyan.
Yan. Yan, boss. Pili lang, pili lang. Yan. So, mag sa bola ng bowling, mga guys, ha. Ah, bowling.
Wala ni ano yan, ni Paeng ni
So, magkano ang binta mo niyan, boss?
Paeng ni
three hundred.
Oh, three hundred bowling. Pang bowling, mga guys, ha.
Ganyan ba hawak niyan?
Oh, yeah, ganyan.
Ganyan ba?
Pagka hindi ka man pagka yan, eh, dumikit sa kamay mo yan, sama ka hanggang doon sa ano.
<laughs> Ganyan ba hawak niyan?
Oh.
Magkano? Magkano daw?
three hundred, three hundred. Tawaran mo na lang magkano.
three hundred bowling.
Magkano tawad mo?
Yan, three hundred sa bola ng bowling mo to, bowling, bowling na nga, bowling.
Okay, magkano tawad mo, boss?
Yung mga collector items, mahalaga sa kanila yan.
Oh, salubong tayo kalahati, oh.
Pwede na.
one fifty, bigay ko na sa'yo.
Oh.
Boss, original yan, boss.
Yan. Oh, magkakasundo na, magkasundo na.
Oh.
Antiko yan, boss.
Hindi peki yan.
Mabigat, no?
Oo, hindi peki yan, boss.
<laughs>
Ano, hindi na lang.
Ah, babayaran ni boss, oh.
Bayarin nito yung
Ano muna, ano, kabayaran ni Kuya, nagkukulit ni kuya, kuya?
Gulat. Ha? Di pang pang display to, pre.
May purpose pala yan, kaya binili ni Kuya.
Oh, oh, tingnan mo.
Babalibag ko sa biyanan ko.
Ano, boss?
Babalibag ko sa biyanan ko.
Oh, ba't nawala mo yung ano?
Hindi.
Sa kanila?
Hindi, sa biyanan ko, kako. Ikat mo na lang, ikat. Kakat ko na lang. Barko.
Ha?
Biro lang ni Kuya yan, biro lang. Naman. Oo, siyempre, biyanan mo.
Ayaw, ayaw.
Kahit ako, mahal ko mga biyanan ko eh. Hindi, punta kami, kung biyanan ko, biyanan ko na lang.
Ayaw. Ayaw mo, kasama to. Hmm.
Ha?
Sama. Di, pwede rin pang display yan eh. Yung mga souvenir, no? Oh, tingnan mo.
Collector.
Oo nga, yung mga souvenir.
Si Kuya, collector. Kuya, collection. Ah, yun ang tama ron. Si Kuya yung collector, yan yung...
Kailangan pa ng diskarte mga magtitinda nito, no?
Ah.
Kailangan pinagagulong mo na talaga. O P K o original eh. Yan, no, nabili nila, no. Bola ng, ah, ano, bola ng bowling. Ayan, dito sa Carmen Plano pa guys. Alip. Oh, helmet, magkano ang helmet?
Kumuha ano, eh, eh, hindi wala.
one fifty mga helmet mga guys, oh. Murang-mura na tong helmet. Pwede na pang masang mga presyohan no, guys. So mga helmet ka na, ano, wala ka ng half piece, pwede na to. Pagtataga niya mga ganito, ano, kayo. one hundred lang mga guys, ano.
Sa jacket, oh.
Yan.
Ah.
Dito lang.
Ito, kami.
Boss Marok! Tsako, pati yung tsako, kuinuhat, tsako. Tsako. <laughs> Tsako.
Kinuha, kinuha rin ko.
Tsako, ayan, oh.
Dala ako dyan. Bata pa ako, nilalaro yung tsako ng chewing ko, tumama sa ulo ko.
Alright.
Pag ganyan.
Okay. So, salamat, salamat po. Okay.
Yan yung binili kong charge, ano, hindi ba yun? Yung ganun.
Charger?
Oh, hindi, yung ano, yung power bank.
Oh, yung ano, ay, power bank, oh.
Ang tagal malobat yan. Andiyan yata ko gano'n.
Oh, oh, ganun.
Hanggang ngayon, hindi, yung ganung, ano, yung ganung power bank.
Eh. Yung ano, yung dalawang wire, at tatlo?
Oo, oh, ang tagal malobat.
Oh.
Ganyan, binili ko nung kaya, no?
Eh, Rimin.
Oh. Oh.
Sa Planas. Oo. Hindi, matibay. Hindi, ang tagal malobat.
Boss, itanong ko lang yung, ay, yung power bank may, may dalawang wiring at tatlo.
Pag napalitan naman.
Magkano yan?
Ah!
Ha?
forty lang.
Magkano ganyan?
Sanda lang.
Oh, sandan.
Yan din na lang tayo.
Hindi, may nga kung ganyan nga yung akin. Adjust sa motor.
Ay, maliit. Wala siyang ano, malaki.
Hindi.
Ito lang isa.
Ano siya? Ito, ito Android. Ito iPhone.
iPhone.
Ito Type C.
Ito na yun. Apps.
Type C to. So, kompleto siya.
Marami akong ganyan, bayaran.
iPhone, ah, uh, oh, iPhone, Android, Type C.
Mm. Yan, one hundred lang, no? Mm. Yan, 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 mga ganun. So, one hundred lang mga guys. Oh, okay.
Uy!
Dati, ano, nandito.
Negra! Ay,
Baka kailangan ko lababo, baka wala. Oy, boss.
Ma'am, shout out po.
Lababo, baka wala kang lababo dun.
Anong klase na?
<laughs> Lababo.
free na po
Labaw ba yan?
<laughs> Lababo yan, oh.
tubig yan, boss.
Oh, inuman lang tubig ng manok.
Ang galing. Oo.
May free na tubig yan.
Ay, tubig yan.
Oh, yan, di ba?
Ate!
Ano?
Ah, pwede sa aso to.
Mineral.
Magkano to?
Po! fifty lang po yan, boss.
Ah.
Pang-collection na po kasi yan eh.
Ah, pang collection.
Pwede to sa mga aso, ah. Ah, pusa.
Oo, oh, may aso ka ba?
Pusa.
May ko muna.
Pwede na to twenty? <laughs> Sa trip, no?
O, thirty, boss!
<laughs> thirty lang.
thirty!
Oh, yeah, salubong kayo sa thirty.
Laban sa lubong, ah. O, sige. Bibili ni Tony Vlog, thirty pesos.
Ah, meron kang kuti,
Tama ko na po yung tubig.
<laughs> May pusa.
meron kang pusa. Ah, pusa.
Pero katuwaan ko lang. Siyempre, sige, sige, tapon mo ng tubig.
Balo ko na po.
Ano to, ano to? Ano naman to?
Ayan po, boss. two hundred ang benta ko niya. Bigyan sa inyo one fifty.
Oh, one fifty.
Ano yan?
Anong purpose ang trabaho naman ito?
Po yan. L E D.
Ah, ilaw, ilaw, oh.
Ah, ilaw.
Ilaw.
Ayan, sa mga guys, so. Ikaw, may travel ka, boss. Pwede ano to, pang sa motor mo.
Meron ako niyan eh. Meron.
Ano to? Charger pala. <laughs> Akala mo katang pantali. Charger pala to.
Charging up. Kala ko.
Saan nakalagay?
Kala ko tali.
<laughs> Akala ko tali. Charger pala. Ayan. Ayan mga guys, so dito tayo sa ano, nabili natin ng uh, inuman ng aso, pwede na yun.
Ano yung uh, ating mabibili rito? Oh, sa inom ng aso.
O, mga pusa. Ayan, dito sa ano.
Ulit yung plastic ko, boss.
O, sige lang. Hindi, huwag na. May, o, sige, pwede na yan. Ilagay mo, ilagay mo.
Di ba, pero may box ko ano mo?
Okay. Oh, mayroon.
Oh, yun. Yung akin nga, may box.
Ayan.
Okay ka dyan.
Alright.
Shoutout po nanay ko call center.